Grabe mga kadugyot! Ngayong araw nga pala ay medyo nalulungkot ako kasi merong chinat sa akin si itchan Bunggan na talagang natouch ako. Sabi niya kasi, Kuya Dugs, gusto kong umiyak kasi naiingit ako sa mga alaga mong goldfish, ang gaganda. Tapos nakiusap siya kung pwede ko daw siyang samahan bumili ng isda kasi gusto nito niya mag-alaga. Syempre naman sasamahan ko si itchan Bunggan. Bilang mag-best friend kaming dalawa, turuan ko na rin siya kung paano mag-alaga ng isda. So mga kadugyot, tara samahan niyo ako. Let's go!
Kaya naman isang umaga, ito pala yung oras na nakita ko siya nakatingin sa isda ko. Sobrang ganda at sobrang cute daw kasi ng mga goldfish ko. Kaya nga bigla niya nagustuhan bumili. Tinanong ko nga magkano pera niya. Piso lang pala bili ko sa goldfish ko. Sa one hundred plus ng pera na itchan Bunggan, marami siya mabibili. Sobrang saya ko kasi nagiging magandang impluwensya ako sa kanya. Sinama ko na nga din pala si Boy Ubo. Kaso palabas pa lang kami, sinalubong kami ng mga bata. Nanghihingi ng sticker ko kaso ubos na. Kaya binigyan ko na lang sila ng tigwa one hundred pesos at tuwang-tuwa naman sila.
Lobat pala yung e-bike, maglalakad lang tayo. Tara! Yeah!
Lobat pala si Happy kaya maglalakad lang kami. Okay lang, malapit lang naman yung bilihin ng isda dito sa amin. Kaya babay muna, Proc five. Andito na nga pala kami sa Proc seven. Dahil nga first time lang na itchan Bunggan dito, naniwala siya na dito lang sa ilog kinukuha yung mga isda. Kaliwat kanan kasi meron dito mga tilapia na lumalangoy. Ilog kasi yan na umaagos. Pag wala kang ulam, pwede ka na dyan mamingwit. Kaya nga napapawa ako dito eh. Hindi ka na maubusan ng ulam dito. Dito kasi para kang nasa gubat. At nakarating na nga kami dito sa palaisdaan. Dito pala araw-araw bago ang isda. Kasi nung isang beses na bumili ako dito, wala na yung mga isda na nakita ko, iba naman lahat. Nakakita nga ako dito ng payat na isda para siyang pamaypay. Ayaw nga gumalaw eh. Tapos yung may-ari ng fish pond na to, pero siyang bantay na aso na sobrang cute na Doberman. Dati pangarap ko lang makakita ng Doberman, ngayon nakakita na ako. Pero bigla na lang kami napaw lahat nung nakita namin tong isda na to. Grabe, ang gaganda para silang mga isda sa encantadia. Na-amaze talaga ako nung nakita namin to. Tapos nagulat ako, fifty pesos lang yan. Pero habang natingin pa kami ng isda, nakakita ko ng isdang babagay kay itchan Bunggan. Nakakita ko ng isdang mataba. Sobrang cute nga na isda na to, bilog na bilog. Para siyang goldfish na buntis. Kaya lang kaya pala siya naka-plastic, ibig sabihin no, naka-reserve na. Kaya iba na lang binili ni itchan Bunggan. Para maiba naman sa akin, ang binili niya ay white fish at black. Kaya pagka-uwi nga namin, nilagay niya agad sa aquarium. Kaso tingin namin parang may kulang. Kaya naman nagpunta kami agad ang dagat. Buti na nga lang hindi umulan. Kasi kapag umulan dito sa dagat, lumulubog kami sa putik. Tapos sobrang daming linta. Sobrang nakakatakot ka pala pag dumikit sa linta yung balat mo. Habang naglalakad kami, buti lang nakapulot ako ng plastic. Dito ko na lang ilalagay yung mga lily ko. Kaso lang yung mga water lily dito sa malapit, puro sira na kasi naaapakan ng tao. Sayang nga eh, meron pa naman mga bagong sibol kaso natapakan na. Yung mga lily naman sa malayo malalaki na. Hindi na siya kakasya sa aquarium namin. Buti na lang naglakad-lakad pa kami. Nakakita kami ng mga bagong sibol dito sa maputik na park. Dahil nga gusto ko ako magpalaki, pinili ko yung maliliit. Maganda rin kasi ang water lily para sa mga isda. Kasi kapag nasa labas ang mga isda nyo at merong water lily ang aquarium nyo, pwede sila magtago sa ilalim ng lily kapag maaraw. Tenen, eto na nga pala lahat ng kinuha ko, sobrang dami. Pero syempre lilinisin ko pa yan. Pagka uwi ko nga, tinupad ni Boy Machunurin yung wish ko. Binigyan niya ako ng lalaking goldfish. Sampung babaeng goldfish kasi yung nabili ko. Kailangan ko ng lalaking goldfish para magka-boyfriend na sila. Ayan, sana magkainlaban na kayo para dumami na kayo. Isa-isa ko na nga din pala nilagay yung mga water lily. Medyo mahaba pa nga yung ugat pero okay lang. Kasi mas gusto nila yung meron silang matataguan. Mas komportable at mas masaya sila kapag maraming halaman. Kasi natutulog sila sa ilalim ng water lily. Naglagay na nga din pala ako ng mga bato-bato kasi mahilig sila maglaro ng taya-tayaan at tagu-taguan. Nagparty-party na agad sila kasi sobrang ganda na ng bahay nila. Yes or no, gusto niyo ba akong bumili ng starfish para lalong maganda ang bahay nila? Kung yes, bibili agad tayo. Kung no, bakit naman no?